Nasa bansang Vietnam na ang pambato ng Pilipinas sa Miss Cosmo 2024 competition na si Maria Ahtisa Manalo. Grabe, napakaganda niya sa kanyang outfit at siya ngayon ang frontrunner sa nasabing pageant. Sa kabilang banda, siya ang tinanghal na winner ng People's Choice Award ng Miss Cosmo 2024 pageant at posibleng makakapasok siya sa top 10 semifinals at may chance na manalo. Ano kayang magiging placement niya dito sa competition? Maraming salamat sa panonood. Para maging updated ka, huwag kalimutang mag-subscribe.